At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life.
Oh. Hi guys. It's 12:01, 1 o'clock. Hi. Close na sa store. Ayan. Cut off 12. Mingaw na ang kalsada, guys.
Hey guys, it's 12 in the midnight, guys. Ayan, pauwi na po ako dun sa amin kasi day off na ako bukas. So alas 12 po ngayon ng madaling araw.
Hi guys! So ngayon, ayan, nandito na po ako sa amin. Dito sa lugar namin guys. No? Ay, nagpa-fog po ngayon dito kasi ang oras guys ay alas 2 po ng madaling araw. Malapit na po mag alas 3. Yan, wala talagang andito, no? Walang masyadong dumadaan na mga sasakyan dito sa talaga. Dito sa kalsada. Kasi madaling araw pa dito guys. At saka nagpa-fog. Kanina, dito sa camera hindi na siya masyado makita yung fog. Grabe guys, ang lamig. Sobrang lamig.
Yan, tignan nyo guys, di ba nag-fog? Lamig. Ang lamig-lamig dito guys. Yan, oh. Grabe yung fog. Ah, wait. Oh, grabe ang fog dito guys. <laughs> Lamig. Dati dito kami makaabot kami dito mag-jogging. Simula dun sa amin. Malayo na kasi ito eh. Dito talaga banda ang palaging magpa-fog. Yan. Hindi ko na masyado makita yung kalsada doon sa malayo. Kasi lang dahil sa fog. Wait. Tignan natin si Tweety guys kung gising pa ba si Tweety. Yan. Nakarating ako dito mga alas 3. Tutoy. Tutoy. Hello. Hello. Tutoy.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
Hi guys! Good morning po sa inyong lahat. So ayan, maaga pa rin tayong nakagising. So nakarating ko dito sa amin kaninang madaling araw. Ang oras ay Alas 3 ng madaling araw po ako nakadating dito kasi kagabi, 'di ba, duty ko, yung duty ko kasi is 4 ng hapon hanggang alauna ng madaling araw. So kaya dumiretso lang ako dito sa amin kasi day off ko po ngayong araw. Woo! Yan guys. Yan. Kanina sana merong fog. Kaso hindi <laughs> ako nakagising ng maaga kasi nakatulog pa ako ng 3 oras siguro guys. Ayan, ito yung kubo ko guys. Tapos merong git-git na ibon. Yan. Lahawa ng mga idrin dito guys. Maganda dito ba kasi meron ng mga kahoy o tugas. Dati wala pa itong mga kahoy guys. <laughs> Yung aso ko na si Tweety andun sa itaas. Tweety! Tweety! Psst. Tweety! Andun siya sa second floor guys. Ha? Sa kanaog. Yan. Ito yung aking kubo. Cobra. Manok. Ano ito na dito? Agawan-awanan, hindi mo dito dito. Ano? Ay, lang kamatog. Kusa ito maurot imong load.
Ha?
Gusto maurot imong load? Oh, kaya pala ako pumunta dito guys kasi ililipat namin po itong net doon sa baba. Tapos yung mga manok din ay ilipat na. So bali dito ay wala nang ilagay guys, pero dito naman siya matulog si Dodot. Yan si Dodot. Kilala niyo na si Dodot, yung King Kong of the Caribbean. Dito siya matulog guys, sa kubo naman. So kaya meron pang tao ditong matutulog. Ayan, tutulungan natin si Dodot sa pagtanggal ng net. <clears throat> Sige. Sabi asa. Yan. Tapos yung ano dun gusto, yung mga kamote.
Nanay unod.
Ha?
Nanay unod.
Nanti yung unod?
Nanay buwak.
<clears throat> Huwag ka nagtanok. Ay, huwag ka nag-count.
Nga.
Nani unod?
Ano na kopi?
Mag-count niya tanan dot. Ang kamunggay dot nakuan. Na, kailangan ko sa kamunggay. Huwag magtaka.
Ako di busod ang pukot ha.
Aman.
Lampas na ha.
Aba.
Dira.
Ah, wakoy kaya na. Man. Ato namay dahan kuan dito.
Si ilaga dako sa buslot.
Yun guys, kailangan kasing ilipat itong net doon sa baba para ano nang ba? Para mabantayan ng maayos kasi dito meron na pong hayop na pumupunta dito guys. Nakita niyo naman siguro yung sa isa kong vlog. Bali, yung isang manok ay nawala tapos yung isa ay kinagat sa leeg din namatay. Sayang yun guys, yan yung lalaking breed sana yun sa Black Australorp. Pero dito naman guys, malinis na dito sa paligid ng kubo. Pero nag-decide ako na kailangan itong ilipat dun sa baba, dun malapit sa bahay. Siguro baka makulong din yung kulungan ng kambing. Kasi siya, masirado siya sa net. Kasi yung manok din, yung mga inahing manok, bali doon siya mangitlog sa bahay namin guys. Bababa sila doon. Tapos dito naman, merong mangitlog pero iisang manok lang. Tapos yung iba ay hindi siya maka ayos mangitlog, so kaya dali na lang doon sa baba para makaitlog sila ng maayos doon. Pa. Ate. Mga ka.